Ikinuwento ni Bishop Fred Ferranco sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman ang istorya ng kabutihan ng Panginoon sa kanyang buhay. Nakapagtapos umano ng kursong Marine Engineering sa Philippine Maritime Institute si Bishop Fred, at kahit siya'y nag-aaral ay palagi pa rin siyang nagtutungo sa simbahan upang tumugtog ng gitara. Kwento niya, mas lalo siyang napalapit sa Christian Church noong may nabasa siyang imbitasyon sa bulletin board ng kanilang paaralan.
Tapos dumadalo ako ng mga Bible study at may mga charismatic groups din kasi doon sa grupo namin. So, until such time na ako po'y uh, na-invite ng uh, doon sa uh, campus. Actually, walang personal na nag-invite sa akin. Walang taong nag-invite sa akin. Meron lang pong bulletin board na nakasulat doon yung invitation regarding sa Bible study.
Ayon kay Bishop Fred, mayroong isang estudyante na nakapagbahagi sa kanya ng salita ng Diyos na mas lalong nagpatibay ng kanyang pananampalataya, at dito na rin anya isinuko ang kanyang buhay sa Panginoon. Dagdag pa niya, sa kanyang araw-araw na pagdalo sa campus ministry, kalaunan ay nagbabahagi na rin siya ng salita ng Diyos. Sa kadahilanang nagtapos na ng pag-aaral ang mga dating leader ng campus ministry, ay ipinagkaloob kay Bishop Fred ang pagiging presidente kahit siya'y nasa second year college pa lamang.
Bali, pagkatapos na magsipag-graduate po yung mga nauna sa atin, ng mga estudyanteng nakakilala sa Panginoon. So, ako na yung sumunod bilang presidente ng campus during that time.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.